Sige, si Army ay nasa kabilang linya na rin natin, ano? At ang kanyang balita ay tungkol naman sa ito, ordinansa para sa goodwill rate ng dalawang itinatayong bagong palengke sa Cabanatuan City, ipinawalang bisa ng Sangguniang Panlalawigan dahil daw o dahil hindi umano nito isinusulong ang pangkalahatang kapakanan ng komunidad. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang tanghali sa ating lahat, sa iyo kasamang G at sa ating mga tagapakinig at sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live at live streaming at ganun din sa YouTube. Invalid o pinawalang bisa ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang bagong ordinansang pinagtibay ng Sangguniang Panlungsod ng Cabanatuan City na nagtatakda ng goodwill rate sa dalawang itinatayong bagong palengke sa naturang lungsod. Yan ang Cabanatuan City Public Market at ang Magsaysay Public Market na mas kilala bilang Sangitan Market. Ito ang Ordinance Number 026-2024 na may petsang Marso 27 taong kasalukuyan at may titulong Ordinance Approving the Schedule of Goodwill Rates for Specific Stall or Spaces in the New City Supermarket and New Magsaysay Public Market and adopting the guidelines on the award of market stalls thereof. Ang invalidation ay inirekomenda ng chairman ng Komite ng Laws, Rules and Regulations na si Board Member Dindo Dysico sa 15th regular session ng Konseho nitong ika-30 ng Abril na ibinatay sa General Welfare Clause ng Local Government Code ng bansa. Yan ang Republic Act number 7160. Itinuturing kasi na ang ordinansa ay hindi nagsusulong ng pangkalahatang kapakanan ng komunidad. Ayon kay Sangguniang Panlalawigang Secretary Attorney Norberto Coronel, ang pagtatayo ng public market ay isang public service at sa nakita sa ordinansa, ang presyo ng goodwill ay hindi nagbago at hindi rin makatarungan sa bahagi ng mga market vendors. Matatandaan na may naunang ordinansang ipinasa noong December 2023 kung saan nakasaad ang milyon-milyong goodwill money na dapat bayaran para sa karapatang magtinda sa dalawang pamilihan. Ito ay pending for approval dahil hinihingi naman ang paglilinaw kaugnay ng kung dumaan ba ito sa tamang proseso.
50% ang halaga ng stall ang down payment na dapat ibayad ng vendor para sa reservation nito at ang 50% naman ay kailangang bayaran sa araw na ookupahin na ang pwesto. Kaya lumalabas na outright payment at hindi lease ang payment scheme kahit na magagamit ang stall sa loob ng 30 years. Sa isang report sa TV, Nueva Ecija TV 48, sinabi ng kalihim na nakakalito ang renta dahil walang malinaw na halaga kung magkano ang ibabayad ng mga ookupa sa mga available na stalls. Sa report, binibigyan din ng Sangguniang Panlungsod ng Cabanatuan ng kapangyarihan ang Local Finance Committee na magtakda ng presyo ng monthly rental ng bawat stall sa ilalim ng bagong ordinansa. Isang bagay na hindi otorisado, batay pa rin sa Local Government Code ng bansa. Ayon kay Attorney Coronel, ang pagtatakda ng mga rents, fees, taxes at assessment ay kapangyarihang ibinigay lamang sa sanggunian at hindi dapat sa isang komite lamang. Dagdag ni Attorney Coronel, kung batay sa kanilang pagsusuri, ang perang ginamit sa pagpapagawa ng dalawang palengke ng lungsod ay inutang ng city government at lumalabas na sa mga negosyanteng ookupa doon nila kukunin ang ipambabayad sa ginastos dito. Inaprobahan naman ng mas nakararaming miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang committee report sa naturang sesyon.
Yan.
Yan ang balita mula sa Cabanatuan City.
So,
<laughs> Ako si Army Carranza, ng Radyo Natin Guimba. Yes. <laughs> Kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
maraming salamat, Army. So, hindi ibig sabihin pala hanggang ngayon eh, yung Magsaysay o yan yung Sangitan, di ba? Sangitan Market ay hindi pa rin tapos.
Yeah.
Oo, pero yung sa Cabanatuan, yung palengke doon ay mukhang maayos na, no?
Mm-hmm.
Maganda na yung itsura. Base doon sa
Ano, ginagawa pa rin eh.
implementation, ginagawa pa rin.
Oo, tuloy-tuloy pa rin yung construction. I don't know kung naipakita during my report. Pero yung update kasi is sa I think Cabanatuan City o yung Magsaysay Market as of April 15.
Okay.
Ano pa din eh, under construction pa din eh, yung Magsaysay Market. Although, ano, halos patapos na. Wala rin namang binanggit kung kailan exactly magiging operational.
Mm. Okay. Kaya lang, oo, saka may mga nagbabayad na, di ba?
Oo.
May mga nagbabayad na rin.
Meron ng mga, I don't know, ano ba ang tawag mo doon? Parokyano? Kasi, di ba, nung inireport natin yan nung February, at sinubaybayan
Oo, may mga nagbabayad na ng goodwill. Goodwill money.
merong mga, oo, yung mga malalaking mga companies like Mercury Drug, oo, na ookupa, I guess, na mas malalaking area.
Negosyante. Oo. Pero dapat ang priority dyan ay yung mga dating may mga pwesto doon.
Oo.
Oo. Kaya lang, nako, mukhang tatagal pa yan kasi alam mo, siyempre solid ang ano, solid ang mga namumuno diyan sa city government ng Cabanatuan.
Tama. Ay, <laughs> ayan na, oh, invalidate.
Oh, tapos ang provincial government naman
Again.
ay oo, against o kaya talagang i-invalid nila yan o hindi nila i-approve yan, no?
<laughs> Oo. Oo, no?
O lalo kaya lalo pang iinit yan hanggang lumalapit ang usapin sa eleksyon.
Oo. Oo. Katulad niyan.
Kaya hindi pa natin makikita kung paano nga ang mangyayari dyan eh.
Oh, mantakin mo. Kasi mantakin mo na una, pending, di ba?
Pero hindi kasi po pwedeng ano eh, walang approval ng Sangguniang Panlalawigan ang mga itinatayo at saka mga pinapasang mga ordinansa o resolution. Kaya kailangan din with approval ng Sangguniang Panlalawigan. Kaya kung magkatunggali, lumalabas kasi na magkatunggali yung magkabilang panig, asahan na natin na magtatagal pa yan ang boxing.
Pero alam mo, binasa ko yung section sa Local Government Code na kaugnay ng municipal ordinances. May kakayahan talaga ang Sangguniang Panlalawigan na i-invalidate ang isang municipal ordinance kung yung ipinasa ay, kumbaga, merong rason, no? Ang sabi dito, beyond the power conferred upon the Sangguniang Panlungsod or Sangguniang Bayan concerned. Na i-declare niya ito, yung ordinansa o yung resolution na invalid in whole or in part. Tapos, tinignan ko din yung general welfare clause.
Pero pwede ring makalusot. Pwede ring makalusot yan. Kapag within 30 days ay hindi nila
Yes, oo, tama.
napansin yan, in principle, approve yun at pwede nang i-implement ng city government.
After the receipt. Oo.
Eh,
Marami ng ganyang kaso eh.
Nung may date, pero tingnan mo ito dated, I don't know kung kailan ni-receive yung ordinansa, pero ang date nitong bagong ordinance na ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ng Cabanatuan ay March 27. At ito ay ni-review noong April 30. So, hindi ko alam kung saan binabase, kung date of receipt ba or date of approval. So, hindi pa natin kabisado ang mga mas malalalim na detalye, no? Kaugnay ng batas kasi siyempre, marami pang, di ba, may dadaanan pa yan, tapos actually dadaan pa yan sa lawyer. Parang municipal, parang provincial attorney para i-review. Tapos yung recommendation ng provincial attorney ay pwede din isaalang-alang ng Sangguniang Panlalawigan, etc. Ano ba yun? Nag-a-alarm na yung phone.
Okay. Sige. Maraming salamat, Army.
Sige.
Radyo Natin.